Medyo umuulan na naman ho dito.
10 individual ang pinakakasuhan na rin ng Independent Commission for Infrastructure sa Ombudsman. Kabilang sa kanila si dating Senador Bong Revilla at ilang konektado sa ilang dati at kasalukuyang senador. Kabilang sa mga pinagbasihan ng ICI ang sinumpaang salaysay ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo kaugnay sa isyu ng kickback umano sa iba't ibang proyekto ng gobyerno. May unang balita si Joseph Morong.
Ang hustisya ay strikto.
Sa ikawalong referral nito sa Ombudsman, 10 ang inirekomenda ng Independent Commission for Infrastructure o ICI na kasuhan ng plunder, direct o indirect bribery at corruption of public officials. Kabilang dyan si dating Senador Bong Revilla. Ilan sa mga pinagbasehan ng rekomendasyon ng ICI ay yung mga sinumpaang salaysay ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo na isinumite niya sa komisyon.
Why did we give weight po on the affidavit of Usec Bernardo?
Well, I see sincerity on his part.
Nung humarap sa Senado si dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, sinabi niyang personal siya naghatid ng kahong-kahong pera na nagkakahalaga ng 125 million pesos kay Revilla sa bahay nito sa Cavite noong 2024. Iba pa raw yan sa 250 million pesos na hinatid rin daw niya sa bahay ni Revilla bago magsimula ang kampanya para sa 2025 elections. Ayon sa tagapagsalita ni Revilla, umpisa pa lamang ay handa nang humarap sa ICI si Revilla pero hindi raw siya binigyan ng pagkakataong madepensahan ang kanyang sarili. Ang mga nagdawit daw sa pangalan ni Revilla ay kasama sa mga bumuo at nagpatakbo ng sindikato na ani ay nakinabang sa bilyong-bilyong pisong pondo. Oras daw na mabigyan ng pagkakataon ng ombudsman, nakahanda raw si Revilla na sagutin ang mga paratang. Bukod kay Revilla, pinakakasuhan din ng kaibigan at campaign donor ni Senador Chiz Escudero na si Maynard Ngu, pinsan ni Senador Mark Villar na si Carlo Aguilar, aide ni dating Senador Nancy Binay na si Carlene Yap Villa, staff ni dating Senador Grace Poe na si J.Y. De La Rosa at isang Mrs. Patron. Gayon din ang mga opisyal ng DPWH na sina Jean Ryan Altea, Gerald Opulencia, Manny Bulusan at Ruel Umali. Sa salaysay ni Bernardo, sinabi niya naghatid siya ng kabuuang 280 million pesos para kay Escudero na inihatid niya sa building na pagmamayari ni Ngu. Si Villar kumikickback naman daw sa mga pondo para sa EDSA at sa maintenance ng mga creek at iba pang daanan ng tubig at idinaan umano ang mga komisyon sa pinsan ni Villar na si Carlo. Si Binay aabot daw sa 15% ang kickback na kinukubra raw ng aide nitong si Yap Villa.
Si Poe humiling daw ng mga proyekto kay Bonoan sa pamamagitan ng kanyang staff na si De La Rosa at nakakuha raw ng 20% na kickback na kinolekta raw ng isang Mrs. Patron. Walang inirekomendang kaso laban kina Escudero, Villar, Binay at Poe. Pero pinaimbestigahan sila ng ICI sa Ombudsman para sa case build-up. Ayon kay Poe, ang rekomendasyon ng ICI na i-refer siya para sa investigasyon ng Ombudsman ay patunay na hindi sapat ang ebidensya para sampahan siya ng reklamo. Sinisikap pa namin makuha ang pahayag ni Escudero, Villar at Binay, pero dati na nilang itinanggi ang mga paratang ni Bernardo. Sinisikap din namin makuha ang panig ng iba pang nabanggit sa ICI referral. Nagsumite naman ng dagdag na ebidensya ang ICI sa Ombudsman laban kina dating Ako Bicol Representative Zaldy Co, dating DPWH Secretary Manuel Bonoan, dating DPWH Undersecretary Catalina Cabral, Bernardo, COA Commissioner Mario Lipana, mga dating DPWH Engineer na sina Henry Alcantara, Bryce Hernandez at JP Mendoza. Sinisikap din namin makuha ang kanilang panig. Ito ang Unang Balita, Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Sabi ni dating DPWH Secretary at ngayon Senador Mark Villar, patunay anya na walang basihan ang mga alegasyon laban sa kanya matapos i-refer ng Independent Commission for Infrastructure sa Ombudsman ang pag-imbestiga sa kanya. Bukas at handa raw siyang makipagtulungan sa investigasyon para daw lumabas ang katotohanan at matiyak na mapanagot ang mga anyay totoong accountable.
Ipinatawag ng National Bureau of Investigation si Bansud Oriental Mindoro Vice Mayor Alma Mirano sa gitna ng investigasyon sa flood control project sa lalawigan. Batay sa subpoena kay Mirano, pinaharap siya sa NBI bukas ng 1:00 ng hapon. Inamin ni Mirano kamakailan na siya ang may-ari ng bahay sa Quezon City kung saan naaresto si dating DPWH Mimaropa Planning and Design Division Chief Dennis Abagon noong November 23. Pero pinaupahan lang daw niya ang bahay at wala siyang kaugnayan kay Abagon. Wala pang pahayag si Mirano kaugnay sa NBI subpoena. Si Abagon ay kabilang sa mga akusado sa mga kasong graft at malversation kaugnay sa Substandard Road Dike Project sa bayan ng Naujan. Mensahe ni Senador Raffy Tulfo sa PrimeWater, baka panahon na para itigil ang kanilang serbisyo. Ayon kay Tulfo, 61 sa 70 local water district na sineserbisyohan ng PrimeWater ay sumagot ng not satisfied sa survey. Mahigit 50 raw dito ang handa ng tapusin ang kanilang joint venture agreement sa PrimeWater. Ayon naman sa PrimeWater, patuloy sila nakipag-ugnayan sa kanilang mga partner tungkol sa iba't ibang issue. Wala raw silang nilalabag sa mga nakasaad sa kanilang kasunduan sa mga local water district.
Pansamantala muna ang pinagbabawal ng Department of Agriculture ang pag-aangkat ng mga karneng baboy sa Spain dahil sa mga kaso ng African Swine Fever doon. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., sakop ng ban order ang pork products na na-produce mula November 12. Tiniyak naman ng kalihim na hindi ito makakaapekto sa supply ng karneng baboy sa bansa. Nanatili raw sapat ang supply ngayong nalalapit ang Pasko.
Mga kapuso, tumutok lang po sa mga ulat ng Unang Balita para laging una ka. Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube.